Tita, kaon ko.
Kaon na sad kaling?
Ay, gutom man.
Unya wala man kay sudan. Asin okay ra.
Ah, okay ra pod.
<laughs> Pahoy-pahoy mo ning bataan ni. Ngano si ganahan makagkaon ling?
Eh, kulang pa man sa kuha.
Ha?
Kulang pa man.
<laughs>
Gamay pa na akong tiyan.
Tiyan.
Kung tita, abroad daw. Akong sudan, asin lang.
Wala luya ni mo ling. Oy, asin lang ling ha.
Oh.
Butang tubig ha. Oh, asin lang. Ulam namin guys, yun lang bagoong. Okay ra sa inyo bagoong?
Okay lang.
Wa na pira si tita no?
Wala na lagi.
Ha?
Wala na to.
Wala na?
Hutoy na guys, hutoy.
Unya kana ra sudan ninyo. Halang man kayo?
Dili magkuha na sila na may bihon.
Hmm?
Magtinapa na.
Kuan og day.
Te, wala na'y bugas te. Bungag na tanak ko. Te, wala na'y bugas.
Wala. Wala na bigas? Unsa man na itong bugas na kaon, Charlie?
Mga ilang tag saging na ko na te di na. Man sila saging. Ya magkikuan lang po taong na ba kigarab. Kay mag-ani man sila ugma.
Wala na jud bigas katong sa mga tili-tili.
Wala na. Katong sa tili-tili ayud-ayuda. Wala na, urot na.
Gidala ninyo Davao no.
Gidala ang isa ka sako, gidala sa Davao niya. Daghan ta diri na ngaon.
Napay iro, napay Charlie.
Ay, dagkuag nga kaon ninyo eh. Wala inita oy, mutuwad man ini.
Pagkaon na na pagkaon na.
Nang na.
Pag saging. Ano yung pag saging?
Inita oy.
Diya saging, oh. Diya butang saging. Oh, para klaro. Ana na diha, para klaro ba? Saging din ang gikaon. Ana.
Kain tayo mga darling.
Wala ba si <laughs> Pero ay buang ka.
Kaon.
Diyan pagpalit og coke diyan. Pero bug ako bulok ka.
Diya sa sulod sa saging.
Sa ko sa miglight. Hoy, baby girl. Dali uno.
Hala na po.
Kayo gusto? 30. 30,000?
Million.
Mag-drawing nga tag 30.
I-off ang suga kay basing mohangin ni ron. <laughs> Yan na mga pinsang mga hanginon, binagyo na.
Kaon ta guys og saging.
Ay di ko ani kahinog, kaysa mo ka og hinog.
Mo na lay.
Di ko ganahan.
Parehas kami ng family name guys. Tam.
Sutanghon, sutanghon. Hinog na joy. Jesus, ako talaga itong tukong.
Ako guys, nag-iisa, nag-inusara. Busog na snali. <laughs> Kami na lang dito. Sus, busog na snali. <laughs> Wala na nagda.
Iping busoga.
Naayo gyud biya yung mga bata diri ma kay napay sudan ma. Tubig. Agaray. No, di ba nagpatrabaho ako guys, and then ulan, ulan din ng ulan, pangit yung panahon. So hindi kami ngayon nagpatrabaho. Ito muna yung natatapos dito. Pader man dito guys, paderon. Ha, wala na yung agas? So ngayon, stop muna kay parang pangit yung panahon. Ano siya, the whole, ano, lahat na ngayong linggo, ulan talaga siya ng ulan. So parang matapos ito, alis na ako. Ha? Laban na naman si Nalin. Lin, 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 Nalin, Lin. Unsa man na matrapo? Adoy nang laba. Nindot makina na kay CR no. Tiles pa jud. Ito na to ning tiles mo oy para <laughs> wa na kay tiles.
Balhin sa pingganan.
Laba mama oy. Pangit man na itrapo ma kay pangit ang kuan.
Oo.
Noog. May mamalit na lang tagdaghan nga na mao kanang kuan trapo jud.
Kani?
Oo. Mamalit tagdaghan oy. Para naa kay ipuli-puli. Pila ka buok imo ing ana?
Kani do tulo.
Oo. Na gamay ra oy.
Tulo ni na nga tumurag tulo pod nga tug nga kuan sila.
That's the problem with these companies. They all like think that they can just say, "Oh, this is what I need." No, it just doesn't work like that. You need this, and I need to be in touch with your graphics people, and I need to tell them what to give.
Kain pa. Inday tayo.
Alang ako ah.
Ay, halang di mo. Halang ang mga bata.
Muray asa may butang ray, ano bra man ni ray?
Di man may tinidor.
Di mo tinidor ah. Di na oy ginamot mo gani.
Pinadot ako. Dada ya.
Ipata ning kuan magkuno nga kahoy oy.
Mo ning kahoy gal nga gahi gel.
Unsa daw kuno?
Magkuno.
Mo ning ka. Uy, kuha nang inyo kay magamit. Kuha nang tulo.
Gusto magko patug ko.
Ayo tubig gel. Kadaon lang ko gel.
Wala ka pa rin dyan pati. Halangan di kayo.
Grabe bitaw ka. Palimot ko pangalan. What's your name?
Wala ka si Papa. Ah, tanawa maingon siya kung si pangalan di mo to ba?
Baby Zoe? Oh, Baby Zoe lagi.
Bibi lagi daw siya, bibi.
Halangan.
Kape tayo guys. Sobrang aga. Walang kuryente ngayon ba? Ang dilim-dilim ng bahay. Hindi pa talaga tapos guys oh. Dinlagyan ni Papa ng ano, kanal. So yun.
Oh, ay, sakit akong likod. Ah, grabe kasakit akong likod, guys. Oh. Ayan siya. Kata ba? Kusog mo siga, guys. Nako. Ang lakas. Basta plakata na kahoy. Okay. Ito yung pinatrabaho ko kahapon na ulan ng ulan. Ito lang yung natapos nila. Whole day. Diba? Ito lang siya. Grabe guys, oy, walang kuryente guys. Ulan ng ulan. Grabe. Grabe si Inday MaryAnn, hindi na nagbihis guys. Kay wala nang damit guys. Malik-malik ang damit. Walang ano, walang damit. Ay, mama.
Wala ko na dire.
Guys, grabe ang ulan guys. Ay, nako. Pero gabi eh, the whole night nag-ulan. And then ngayon, walang kuryente. Sakit ng likod ko guys, hindi ako makagalaw. So bumangon ako, utot-utot. Ay, grabe ang kinabuhi ni Inday. Sabi ko kay Tami, Han, gusto kong mag-extend pero gusto ko rin umuwi. Ang dami kong gawain doon sa amin. Naawa na ako kay Tami kasi sakit ng likod din niya guys. Grabe sakit. Saka nung lawnmower namin, nagpatay-patay, nagproblema talaga siya guys. Kaloka.
Ini hinog-hinog na ini.
Yan ako, eh, uba din ako.
Mas lami na ito. Dol. Kaon.
Ganing lamig ko.
Kaon na. Chang.
Para may hilaw din ko.
Angkol. Pamauteg now.
<laughs> Tama na dayon.
Kani gyud siya. Kani siya oh.
Tayo din tayo.
Muni ano Panahong hapon.
Original. Hapon.
Hipon man.
Yung sabi nga Pilipino, Bisaya.
<laughs> Panahon ni hapon mo ani siya. Mo ning original na uyab.
Ingalaw.
Mo ni siya ang lami gyud kaayo.
Ingalaw kamot pa siya.
Magdala ko ani. Pati kog sampo.
Hindi ko na eh.
Idala ko ana.
Magdala ko, okay.
Pero maliit lang siya. Sampo.
Oh, kanang nag anak gamay Oo.
Na gamay na.
Plastic ang sudanan.
Oh, plastic.
Kadto na lang. Kay bukat man eh. Additional sa kuan. Oo. Additional sa
Di, pwede man nimo ni magamit sa kuan. Ay, dili. Kuan sa battle. Mabuak. Pero nindot siya kay pwede nimo.
Kana sung kana.
Yan lami.
Kani aslom siya na aslom. Kani aslom na di aslom.
Lan, mo nila dito sa